Kasi ang dami, one, two.
Paglingap sa ating mga kapwa-tao. At ang ating Itogon Mayor Bernard Buacling, salamat din po.
Hindi niya alam, oh. Hi!
Mga taga La Trinidad, ating Marjorie Perales, Toledo City, Cebu Councilor Arlene Zambo. At ganun din po, maraming salamat kay Mr.
Ilakad.
Yogi Filemon Ruiz, isa po sa salamat po sa inyong pakikipagkaisa naman na kami ay ayan, mga ating kapatid sa Marikina City at pagbati kay Mayor Marcy Teodoro. Karunungan. Dahil ang pananampalataya po at pagtitiwala sa salita ng Diyos ay mayroong kalakip talaga na gawa. Sa 2:24 po ng Santiago, isang bagay na hindi naman paminsan-minsan lang. Pagka po pamumuhay, yun ay bahagi na ng isang regular na ginagawa. Pagbabahagi na ng ating pamumuhay yun. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan sa 1:27 po ng Filipos, ang inyo lamang anwikang pamumuhay ating Panginoong Hesukristo na siyang giya natin sa kung papaano ba tayo mabubuhay. At ang buhay kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Kaya po, isang samahan kami na sa tulong at awa ng Panginoon ay nagsisikap na makapagtulong-tulong sa paggawa ng mabuti. Anumang mabuting maaaring magawa na nasa ating kapangyarihan gawin, kagaya po ng pati na ng pagdidistribute ng mga asin. Ano? At ito naman ay hindi ganoon kadali din para sa iba na maabot po nila. Bagaman at may pangangailangan sila dito dahil din sa kakapusan sa buhay, ay mayroon po talagang nakikita tayo na nagtito. Sabi nga po eh, iibigin mo ang kaaway kung magugutom, pakakanin mo, kung mauuhaw, paiinumin mo. Eh hindi naman po namin kayo mga kaaway, hindi lalo naman kayo, no?
At ito po ang aming pag-asa na sa isang maliit na paraan ay makaabot ng aming maaaring magawa. Today ay may ating venue dyan sa Australia at ganoon din sa iba't ibang bahagi ng ating pong pagsasama-sama sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi pa ng mundo. Gitnang Silangan, maging sa North, South America, Latin America, dyan po sa iba't ibang bahagi ng Europa, sa inyong lahat, sa buong mundo kung saan man tayo naroroon ngayon at nagpapasimula ng ganitong ganap. Magandang araw po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Bahagi po ng mundo. Ayan yung mga services po natin. Meron po tayong mga free store, meron din po tayong mga public service din po natin dyan, at yung ating pong mga medical mission.
Okay. At syempre, kamustahin natin yung iba't ibang mga venues natin sa iba't ibang panig ng bansa at mundo para magbigay po ng update sa mga nangyayari po ngayon sa kanilang mga location. Tawagin po natin mula po sa Marikina City si Brother Don Capulong and Brother Donnie Sabanya. Brother Donnie, Brother Don, wala pong audio. <laughs> Ayan, Brother Donnie, Brother Don, ayan, nakita po natin. Kaway-kaway nga po, ano po ba yung naririnig ninyo?
At hindi lang yan, bumabati din ang lahat ng mga kapatid dito sa Marikina Sports Center ng Happy Brethren Day! Yan, kapatid na doon. Sige, balitaan natin sila. Ano ba mga nangyayari dito ngayon?
Opo, sige, ulit ang update dito sa Kamaynilaan. Actually, ang venue po natin ay Marikina. Pero ito po ay sama-samang paggawa ng mga kapatid natin sa Metro Manila.
Yes!
Mission.
Ay, naku!
Talaga nito.
Napakarami naman yan, kapatid na doon. Siguro isa-isa natin.
Ikaw na mag-itinerary.
Oo nga, mukhang marami to. Umpisa natin. Dito po sa medical mission natin, meron tayong medical para sa mga matatanda. Ganda natin, adult.
Adol.
Basta may sight. Oh, yun, pwede, pwede.
Pwede, pwede. Ano pa, Brother Tony?
Ito po, maganda yan. Physical therapy.
Therapy. Opo. Eh, kailangan dito.
Oh, ito, mas kailangan to ng mga manganganak, buntis.
Nasa saan tayo?
Oo, mga kababaihan.
Punta tayo kasi ano?
Na hindi tayo nakakain. Oh, natural, natural.
Dahil atin yan, ang iba, iba Delicacy nanggaling sa iba't ibang panig ng
Pilipinas!
Pangasinan.
Na sila dito.
Oo, kaya titikman natin mamaya tayo titikman ng Maynila.